Sa halip na mga guro, mga pulis ang magsisilbing electoral board members sa ilang presinto sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Ilang guro kasi ang nag-withdraw o na-disqualify. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Nagkumpulan sa labas ng munisipyo ng bayan ng Butig, Lanao del Norte ang ilang mga gurong dadalo sana sa final testing and sealing ng automated counting machines para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Pero hindi sila nakapasok dahil hinarang sila ng mga taga-suporta ng iba't ibang mga kandidato na kumukwestiyon sa kanilang relasyon sa iba pang tumatakbo.
There were objections made, just like yung may disqualified daw. And may mga relatives din, although beyond the prohibited degree, kasi ang prohibited degree is uh, fourth civil degree or first cousin.
Dahil dyan, halos isandaang guro sa Butig ang nag-withdraw o dinisqualify, kaya nasa labing walo na lang ang natira. Ang kapalit nila bilang electoral board members, higit anim na pung pulis. Halos pitumpung pulis naman ang ipapadala sa mga bayan ng Lumbaca, Unayan at Sultan Dumalondong sa Lanao del Sur. Dati naman na raw ng mga pulis ang tumatayong electoral board members doon. Ayon sa P N P, nakaantabay na ang halos apat na libong pulis na sinanay para mangasiwa sa local at national elections sa ilang presinto sa B A R M.
Pinadala na po natin yung mga kompleto po ng S E B. Uh, Special Election Board, mga pulis po natin, uh, nakalipad na po sila.
Alinsunod daw ito sa hiling ng COMELEC na dagdag puwersa bago ang botohan sa Lunes. Sa ngayon, one hundred percent ng handa ang B A R M na may higit two point five million na mga botante sa araw ng Lunes. Binabantayan din ng P N P ang matagal ng alitan ng ilang pamilya sa rehiyon na posibleng makaapekto sa eleksyon.
I have received a report, but it's more of yung uh, talagang more away. Hindi po politika, it's away. Yung iba kasi, they take advantage na ito na nag-ano sila para mailagay, mai-contribute po dun sa election related. But if you look deeper, grudges po before.
Nakahanda na rin ang Armed Forces na mag-deploy ng mga tauhan bilang Special Electoral Board o S E B sakaling kailanganin. Mula Cotabato City, nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.